Good morning. <laughs> Hindi ako nakapindot. Ah, nasa bahay ako ngayon, Monday. Nag-acupuncture ako. Ah, tapos, ah, dito kami kasi sa bahay may internet. Sorry po ah, sa mga ah, subscriber na nagtatanong. Ah, mga items. P M daw kami ng P M, hindi kami sumasagot kasi sa tindahan mahina ang internet, lalo na kahapon. Ngayon, tinawagan namin P L D T, mamaya gagawin na nila po. No? Kaya mahina ang internet, hindi na ako pumunta sa tindahan. Dito na lang ako mag-live and mag-answer, sagutin ang mga P M nyo. Huwag kayo magalit pag hindi kami sumasagot. Sorry po. Tao lang tayo. Pag dumating, oh, thousand, thousand dumating ang may hundred, may ah, lahat nagtatanong, how much, how much, how much. Kagabi pa kami sumasagot, hanggang ngayon hindi pa rin matapos. Nagalit na yata yung Facebook eh. In-stop na kami. Sobra daw kami, maraming viewers nagtatanong po, no? Sorry ah, huwag kayo magalit pag hindi kami nag-P M sa inyo. Mamaya, pagdating ang sa tindahan, pag may internet na. Pero ako dito sa tindahan, <clears throat> nag-P P, nag-P P M, nagsumasagot na kay, ako sa iyo. Sorry po, sorry, hindi kami kasalanan, <laughs> P L D T ang kasalanan. Hindi kami binigay ng internet. Sobra na law, sobra ang mga, sobra na law ang mga viewers ko. Sobrang dami na po. Salamat po, salamat. Malapit na tayo one M sa Tita Maxie Charm. Thank you, thank you sa lahat na support kay Tita Maxie. Ah, ta- tama, si Tita Maxie matanda na. Huwag kayo magalit. Malapit na. <laughs> Sabi lang, matanda na raw ako, Joy.
Ha?
Matanda raw ako, sabi isang customer.
Tumatanda.
Okay naman.
Kala ko lang tumatanda.
Oo, hindi naman ako tumatanda. Hindi ko naman alam ilan edad ko eh. Tapos, nadapa ako sa February one, kaya naka-wheelchair ako. Iba naman nakita sa mall ko. Tita Maxie, bakit naka-wheelchair ka? Wala. Pag matanda, kailangan wheelchair na.
Oo.
Kaya, sabi ko, mag-wheelchair ako.
Balang araw nila, ama, maranasan din nila yung ganun sa'yo.
Oo, para hindi ako lalakad.
<laughs>
<coughs> Para hindi na ako lalakad. <coughs> Bumili anak ko ng wheelchair.
Siyempre.
Kasi matagal ako lumakad.
Ayaw ng anak mo.
Nandyan na siya, ako pa dahan-dahan kasi minsan masakit. <coughs> Na-pre-pre lang ako.
Sana hindi ako mag-opera. <coughs> Kasi next year, sabi ng doktor, try ko muna. Pag next year, <coughs> sorry ah, pag hindi pa okay, mag-opera ako. Sige, pray na lang, ah, pray mo ka, pray mo ka kay Tita Maxie na hindi na kailangan mag-opera. Pero inaantay ko kasi this Chinese New Year, tapusin ko mga trabaho ko, saka ako mag-opera po. Kasi nabaluktot na yun uncle ko. Hindi niya uncle. <coughs> Baka hindi lang ako ng opera. Hindi tutuwid. Yan po, ha? <coughs> Ano ba ito?
Sabi ka na naman.
May nakalala sa akin.
Paalala sa'yo talaga.
Kasi sinabi ko matanda ako. Thank you po. Thank you, ha.